Stuck on You?
O di ba mga Q, intro pa lang nakakakilig na. <laughs> Lalong-lalo pa mga Q kapag nakita nyo yung buong video ng kinanta ni Elias CTV mga Q at ng babae mga Q. Hindi ko kilala yung babae guys, sayang, hindi ko kilala yung babae, sorry po. So kaka-upload lang po yan mga Q sa Elias CTV na Facebook page, pero hindi po si Elias yung nagmamayari, isa po sa mga followers ni Elias JTV mga Q. So 13 hours ago pa lang po siyang naka-upload guys. Yan, at meron pa lang po siyang 813 like. O diba? Tapos comment 60. Yan yung nag-comment. At yung share mga Q ay 19 pa lang yung nag-share. Yung views niya mga Q ay nasa 19,600 mga Q. <laughs> Nakakakilig mga Q kasi habang pinapanood ko siya guys, ngiti lang ako ng ngiti. Ang galing po talaga kumanta ng mga classic song ni Elias CTV guys. Sobrang ganda po ng boses guys. Kaya yung babae kilig na kilig <laughs> mga Q. Kaya ito, hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko mga Q na hindi i-share sa inyo to. Kasi bago ko siya ni-reaction mga Q ay pinanood ko muna siya ng mga isang oras <laughs> siguro guys. Ngiti lang ako ng ngiti habang pinapanood ko po. Nakakatawa talaga. So ito guys, panoorin po ninyo para kiligin din po kayo katulad ko.
Ano yan? Anong kanta?
Stuck on You. Stuck on You.
Stuck on You?
I'm stuck on you. I this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on. So hard to see that a woman like you would rather run for a man like me. Yes, I'm on my way. I take back this time. Stuck on you. Been out for so long. Coming home. Yes, I'm on my way. Give you the friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. And my ticket is that.
Leaving on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I pack my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming out to stay. I'm stuck on you. I got this feeling down deep in my soul, and I just can't erase. Yes, I'm on my way. So hard to see.